Nako, eto po ang malaking issue na pinag-uusapan ngayon sa social media. Ito pong pasabog na itong isang dating DDS vlogger at itinuturo nga na nasa likod ng Polvoron video etong si Harry Roque. Kung naalala niyo po, yung Polvoron video na inilabas na itong mga DDS sa isang maisog rally sa California ata yun. Anyway, yun ay para galitin ang mga kababayan natin. Magalit ang mga kababayan natin at pabagsakin ang administrasyon ni PBBM. Magaling daw magpabagsak ng gobyerno itong si Harry Roque. Demonyo, no? Talaga, ilang gobyerno na po ang napabagsak niyo, Mr. Harry Roque? Bukod sa kayabangan na itong damukong ito, talaga, yun yung intensyon niyo sa bansa, pabagsakin ang gobyerno? Matutuwa kayo pag ang ating gobyerno ay bumagsak? Demonyong kaugalian, ano ho? Kapit sa patalim na itong isang ito. Ang huling alas kasi niya, sa tingin ko, ay si Sara Duterte. Baka sakali sa 2028 at maligtas siya sa lahat ng kanyang kinasasangkutan ng mga anomalya, mga kaso at kung ano-ano pa. Ayan. Ito yung talagang malaking pasabog at totoong laglagan na to, ha. Pero ang sabi kasi, ito yung sinasabi ng mga kababayan natin. Marami sa ating mga kababayan nag-iisip ng tama, kasama na rin siyempre yung mga loyalista, na kuno, hindi naman talaga itong si Harry Roque ang utak ng Polvoron video na yan. At sa pagpapatalsik nga kay PBBM, meron pa daw na mas mataas sa kanya. At sino daw yon? Siguro nga, totoo, your guess is as good as everyone's guess. <laughs> At alam na natin kung sino daw yon. Ito kasi daw na ganitong klaseng trabaho ay kay Mr. Harry Roque lang binigay. Naka-align na mabuti yan. Sinabi ni Tanda, sinong Tanda ito? Na sinundan ng video ni Roqueta at pahiring ni Bato. PDEA Puncher Hulik. Sunog na sunog ang kaluluwa ng mga yan sa tindi ng kasinungalingan. Yan. Ay totoo naman, ako'y naniniwala na etong mga katulad ni Mr. Harry Roque ay matagal na na namumuhay sa kasinungalingan at sa kadiliman. The Duterte Family Syndicate, mastermind. Pero ang operatives nila sa paninira is led by Roque. Siya ang may dala ng video from the Philippines to the US. Bangag word is Maharlika. Si Maharlika. Siyempre, may mga bayad sila kaya gawa ng gawa ng mga ganong paninira. Isa lang ang linya nila. At lahat yan ay planado, orchestrated, pero hindi umobra.
Sino ngayon ang nalalagay sa alanganin? Yung mga katulad nila na gahaman. Gahaman, no? Yun yung term eh. At aakusahan ngayon yung nagpasabog na kuno siya ang bayaran. Pero ako rin ha, naniniwala, this is all about money. Itong ginagawa na itong mga ito katulad ni Harry Roque at ni Maharlika. Good luck!